Po siya oh. Ang ganda.
La, ang, ang ganda.
Grabe, ang ganda.
Gandang gagamba, boss.
Oo.
La, ano na yan? La, panlaban na to, boss. Grabe ang gagamba. Ito yung tunay.
Ang ganda, grabe.
Talaga, ang ganda.
Sobrang tanda na oh.
Grabe, ang laki.
Yan po pala yung service namin.
Eh, paagapangin mo, boss.
Laki oh. Oh.
Grabe, kalaki ang gagamba.
Grabe yung ano.
Hmm.
Sabi lang, ayun na po yung gagamba oh.
Diyos ko po, ang laki na yan. Ano yan?
Napakalaki din.
Wala, gagamba na yan.
Yun.
Kuhanin ko, boss.
Kunin mo, boss. Ito na pala lahat yung nahuli namin. Ito. Ito yung una namin nahuli, isa. Then, yo, magandang araw mga kabuga. Uh, for today's video, nandito po kami ngayon ni Marjon sa ano, sa spot ng pinangingisdaan namin. Bali, doon po yung banda. Tsaka dito, bali nandun po siya. Bali, ang pakay namin ngayon dito ay titingin kami ng spot kung saan kami pwede mag-vlog ulit. Dahil ilang buwan na hindi kami nakapag-vlog dahil busy. At sa kadahilan ng season rin na ngayon ng gagamba, maghahanap kami ng gagamba dito. I-share namin sa inyo kung ano yung mga klase ng gagamba yung makikita namin dito sa Taiwan. At bago po pala ako magsimula, mga kabuga, kung maaari, pa-subscribe naman ng aking YouTube channel para madagdagan naman tayo. Let's go! So yan mga kabuga. Bali may bagong spot kami na na-discover dito ni Marjon. Dito. Bali doon po yung spot namin sa taas. Yan, may namimingwit po doon. At napapansin namin, hindi lang tilapia yung laman ng ano, ng tubig. Maraming banak. Ah, bandang area doon, no. Yung sa gilid, napakaraming isda. Tingnan mo, gumagalaw, napakarami.
Bali, bibili na lang kami ulit ng panibago naming lambat dahil nawasak yung lambat namin nung nakaraang baha. Babalikan namin to. Yan si Marjon. So yun dito mga kabuga. Malapit sa company ng T S I. Sa harapan lang. Meron kami nakitang napakalaking sapot dito.
Kaso may sungay.
Yan, kunin na natin boss. Hindi pa siya nakapagtago. Grabe, ang laki ng ano niya oh. Tingnan mo yung gitna niya oh. Halos kasing laki niya ng palad ko. Hmm. Bali, andun po siya, hindi pa siya nakapagtago. Yan oh. May sungay.
May sungay na gagamba.
Yan. Kunin po natin. Wow, aray ko, nangagat. Boom.
Nangangagat ba?
Nangagat.
<laughs>
Grabe oh.
Lupit na ano yung tawag dyan? Camel spider.
May buntot, tsaka may ano. May buntot siya mga kabuga. Sinakmal niya ako ah. Dadalhin ko na lang po ito mga kabuga. Bali kagaya ng dati.
Yun, yun.
Eh, i-ano natin sa ano, iwanan sa kubo ulit.
Kagaya na nga nga.
Yung una naming nahuli, nakawala eh.
Kagaya na nga nga.
So yun mga kabuga, bali kami lang ho yung ano, nag-spider hunt na nakamotor. <laughs> Hindi, hindi po kasi kami pwede pumasok diyan sa mga ano, mga private property. Saka medyo delikado rin dahil maraming ahas dito. Dito lang po kami sa gilid-gilid ng kalsada. Yan, nandiyan po si Marjon sa likod ko. Naka-e-bike po siya. Bale, lumipat kami ng pwesto dahil isa pa lang yung nahanap namin. Pupunta kami ng bandang Yongan, mga kabuga. So yun, mga kabuga. Bali, nakarating na kami sa sementeryo. Yan, yan po yung sementeryo ng area dito sa may Taiwan. Malapit na ito sa Yongan. Dito kami babaka sakali, baka may mahanap kami ni Boss Marjon dito. Update ko na lang kayo pag may nakita kami ulit. So yun mga kabuga. Hindi pa yun mga boss. Meron kami nakita dito. Grabe ang bahay doon. Doon ka nga boss sa may ano, sa may...
Ang laki. Dito eh.
Ayan, ayan na po yung gagamba oh. Kagaya kanina.
Yan oh. Tingnan mo yung kamay mo, boss. Ilapit mo yung kamay mo. Yan. Grabe yung bahay po.
<laughs> Laki.
Tingnan mo tong ano. Gitna ng butas ng bahay niya. Yan.
Napakalaki.
Tatlong daliri. Kita ba? Yan. Grabe ang laki. Kita mo yan. Ayan ang sakop ng bahay niya oh. Ayan. Saka nandito yung gagamba. Kagaya kanina, may sungay pa rin. At nangangagat ito. <laughs> Yan oh. Kunin ko na ito mga kabuga. Ah. Meron pa dyan, boss? Oo. So,
Okay.
ito po yung hinlalaki ko. Tatapat ko po sa kanya oh. Grabe gagamba to. Ayan. Kukunin ko po muna. Tago ko po muna ito mga kabuga. Boss, mayroon pa doon, boss oh. Hindi pa nakababa.
Yan.
Ayun oh.
Ay, oo, laki.
Mayroon din doon oh.
Ayan, may sungay pa rin.
Oh. Oh, mayroon din dyan oh. May, may sapot pa dyan oh.
Oo, ito, laki din.
Itabi ko doon po, so doon po mga kabuga, may nakita ako doon, hindi pa nakababa. Tapos mayroon din dito isang sapot. Saan siya, boss? Ayan.
Hmm. May sungay din.
Bali, magkatabi lang. Ayun na po yung gagamba oh.
Diyos ko po, ang laki na yan. Ano yan?
Napakalaki din.
Wala, gagamba na yan.
Yun.
Kuhanin ko, boss.
Kunin mo, boss. Ayan, kinuha ni Boss Marjon.
Iba, pulahan. Pula.
Ah, pulang-pula. Grabe mga halimaw. Yun po oh. Oh, shout out sa'yo, Ragosta. Sabi mo ikaw yung ano, Idol Ragosta, ikaw, sa inyo yung may mga pinakamalaking gagamba ng O S. Yan, laban tayo. <laughs> Yan o, bali dalawa. Bali kukunin ko yung isa. Nandun, kaso putik nangangagat ito. Yun pa oh. Hindi pa siya nakababa sa ano. Ay, tumakbo. Kunin ko na, baka makawala pa. Ito po oh.
Ay!
Diyos, Diyos ko po. Ah.
Gamba, patay yan.
<laughs>
<laughs> Di ka kinagat?
Hindi. Inigpitan ko eh. Ayan po.
Tingnan mo naman, no. Malaki pa sa mga daliri ko. So yun mga kabuga, nakarating kami dito sa may ilog. Yan, marami namimingwit doon sa kabila. Sa lalim ng tulay. Grabe yung isda doon, no. Nangingitim, oh. Ano? Ano kaya yung boss? Tilapia kaya yung boss?
Iwan? Tilapia yata.
Ang dami, oh. Yan, meron din dito, oh. Daming isda. Sarap pagdalahan. Kaso lang maraming namimingwit. Ayan, mga kabuga, bali meron pa kami nakita doon. Ayan po, sa may nakalambitin na dahon. Ayan po.
Saan kaya yan? Ah, baka nandito.
Napakalaki. Ayan po.
Nandyan lang boss.
Ayan. Ayan. Sigurado nandito yon sa nakatiklop. Op! Tumalon, kulay ano, kulay ni kulay abo. Ayan po siya. Ayan, kunin ko na. Eh, aray ko! <laughs>
Cute ka na naman.
Ay, puta na, na nananakmal. Ah, napiga ko siya, medyo ano, <laughs> nabingkong. Napiga ko siya kasi kinagat niya ako mga kabuga. Ang kate. Yan, tago ko muna to sa ano, sa pitak natin. Mamaya na lang natin tingnan ulit. Meron kami nakikita doon sa baba mga kabuga. Sa bahay namin ni Boss Marjon. Parang bahay niya, parang ano, parang yung tunay na gagamba, yung orb spider talaga, yung pang derby. Tingnan natin.
Baka orb, orb snake to dito. Hindi Hindi.
Orb snake. <laughs> So yan po yung kanyang bahay.
Parang nandyan.
Yan. Parang tunay nga to, boss.
Tunay ba yan?
Dito.
Hmm.
Ayun, paakyat.
Bakit ba?
Ikot tayo dito sa likod. Hahanapin natin to mga kabuga. Kasi walang challenge kanina yung hinanap natin eh. Ito, papakita ko sa inyo kung paano maghanap ng gagamba. <laughs> Ayun, nandun na siya.
Saan?
Ayun. Sa ilalim.
Ano, tunay na?
Oh, bali ito yung sapot niya. Oh. Ganun pa rin pero maganda siya, boss.
Oh?
Parang tigrihan.
Boss, kuhanin mo.
Kunin ko na, andito. Oh.
Yun, yun, ito.
Ayan. Ito yung sapot niya oh. Hindi pa rin tayo pinahirapan. <laughs> Yan. Yep. Po siya oh. Ang ganda.
La, ang, ang ganda.
Grabe, ang ganda.
Gandang gagamba, boss.
Oo.
La, ano na yan? La, panlaban na to, boss. Grabing gagamba. Ito yung tunay.
Ang ganda. Grabe.
Talaga, ang ganda.
Sobrang tanda na oh.
Grabe, ang laki.
Yan po pala yung service namin.
Eh, paagapangin mo, boss.
Laki oh. Oh.
Grabe, kalaki ang gagamba.
Grabe yung ano.
Hmm.
Ano. Grabe yung galamay, boss.
Ay, panalo.
Mm.
Ayan, lumalaban yan, ganyan. Boss, no?
Oh. Grabe yung ulo niya kasi laki na rin ang katawan niya.
Ganda.
Sus. Ah, tago na muna natin. So yan, may nakita si Boss Marjon dito. Ayun.
Grabe na yan, parang
Andun, kulay dilaw na yung sapot. Tara, punta natin, boss. Paano tayo makapunta?
ayan talaga.
Yan, yun po. Ah. Ah. Langanin. Yan, yun po yung sapot niya.
<laughs> Ang laki niyan.
Hanapin mo, boss.
Ha?
Hanapin mo. Hindi ako makabitaw. <laughs> Mababa ako. Alanganin po yung kalagayan namin. Tagilid. Yeah.
Nandito lang yan. Baba.
Yun po yung sapot, oh.
Ito na.
Andyan na.
Oh.
Andyan na. Ayun na pala. Sus, ganun din. Yung nananakmal.
Mga <laughs> Kabus, mga ayun sa nga lang kuhan mo.
<laughs> Kunin na natin.
Masakmal ka.
Hindi, may sinapinan ko ng ano. Sinapinan ko ng sinapinan ko ng dahon. Ito, delikado yung ano, baka bumalintong ako. Yung mga kabuga, ito siya oh. Ang laki din. Kulay dilaw na yung ulo niya.
Bali ito po pala yung pitak namin, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na. Pangpito na to mga kabuga. Ilagay ko muna.
Ano mga guys? Ahas.
Oh, mga boss, oh.
Ibang klaseng ahas yan. Ano yan?
May ahas dun, oh.
Klaseng ahas yan. Ang liit.
Lumalangoy.
Ang liit.
Kita ba?
Kita yan.
Ayan, oh.
Ang ganda. Ganda alagaan.
Yan.
No.
<laughs> Huli no, boss.
Iba yung kulay, no?
<laughs> May dila-dila siya, oh.
Ganda, oh.
Yan.
Gandang ahas, no?
Nalangoy siya, oh. Hindi siya makaahon, oh.
Sarap alagaan, no? May ano siya, oh, kulay green na kumikintab, no? Para ibon.
Yan. Ahas mga boss.
Yan. Nandun mo.
So yun mga boss, mga kabuga, bali pangwalong sapot na napansin namin ni Boss Marjon. Andun boss, pakyat.
Ay, dito.
Ito po yung sapot.
Ay, Diyos ko po, kalaki.
Tingnan mo naman po yan, oh. Oh, abot dun sa kabila, oh. Bali andito po yung mga pinagdaanan niya. Matagal niya na po itong teritoryo, kaya grabe na yung pababa niya, oh. Ayun po siya sa taas. Yan. Yan po.
Ito nga yan.
Yun. Kunin ko po. Yun. Up. Yan. Grabe yung mga gagamba nila dito. Bog. Yes. So yung mga kabuga, ang layo na yung narating namin. Umabot na kami ng Taoyuan. Bali bandang area po dyan. Yung building na po yan, puro ano, alagaan ng baka. May nakita po kami na ano, nanlalambat dito.
Pinoy.
Kaya subukan natin, titignan kung ano mga nahuhuli nila. Bali merong may nanlalambat po doon mga kabuga. Parang Pinay. Mag-isa lang siya eh.
Tingnan natin kung ano huli niya.
Yan siguro pinagbe, pinambebenta niya yan. Yan, sinisigsag niya eh. Nakasigsag yung lambat niya doon, oh.
Ano, ganun.
Oh, nakasigsag eh. So, parang manipis yung lambat niya. Sa online niya lang siguro nabili.
Ganon din lambat nila, napupunit daw, sabi ni Alejandro. Pagka nagkuha ng huli, napupunit daw.
Oh.
Manipis daw yung nylon.
Ayan, abangan natin maya maya. Tatanungin natin kung anong lahi ito. So yun mga kabuga, bali umalis na po pala kami. Dahil yung nanlalambat na pinuntahan namin eh, hindi pala Pinoy, Taiko. Hindi kami magkaintindihan. Hindi rin marunong masyado mag-Taiwanese. Bali itong lugar pala na napunta namin eh, first time namin makarating dito ni Marjon. Mga nag-explore kami, maghahanap kami ng mga panibagong spot. Yan, update na lang kami mamaya mga kabuga. So yung mga kabuga, bali nandito na kami ni Marjon sa ano, sa tambayan namin sa kubo. Bali ito na pala lahat yung nahuli namin. Ito. Ito yung una namin nahuli, isa. Then dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali walong piraso. Pakakawalan din namin yan dito mga kabuga sa ano, sa gulayan namin. Para kahit pa paano maka ano man lang ng mga insekto dito, tsaka lamok. Bali dito ko na pala tatapusin itong video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Subscribe and share. Peace out.
Yeah.